Agpa-traktor tayo. Oh, iawag na kanya may agpa-tartel gayam. Agpa-tartel tayo tano sumarunong aldaw lakay. Agpa kuha tayo dito dalan. Agpasuyod. Tang umato ati dalan lakay nga pagnaan tayo. Iti lugan. Lakay awisin tayo isuda nga mangan pamigat. Sa sanda pe kano nga nakan lakay. Sila kaya uh, mangan tayo pay. Gimatang talangan nila lakay iti kwa ready made nga karne. Pa, pa, papablad ko man ni kwa nanay ko iti balatong. Pero gumatang lang rin tamabayagan pa iti balatong. Mabisinanan dagiti operator tayon. Na ikaw na hindi ka magkaon? Mangan kayon. Lakay, aggala tayo terarawan. Uh, daduwa nga naalakon. Ito lang tinala talakay. Tatay tapay lang nga libot nga libot. Ngam tatatoy pa lang tinala ta. <laughs> Batit terarawan na lakay.
Ati lakay aji ikwa tayo. Dalan tayon. Mabalin nga mapagnapagnaanan ni. Uh, medyo natangkunin nga. Atoy lang lakay aji las ato nga silong. Atoy okay suna na nga ato nga atoy ka tam lakay dati pilaw-pilaw na naluneng. Uh, atoy lakay ni naluneng. So ano madi mapatungan nato nabayag pa ato nga mapagnaan. So nga wala kay sinambot ko nga talaga nga mm, pampaminsan kon nga ko atoy pilingan. So mapagnan tayo palubos na abo ti tig mamano nga bulan. Ati motor ko gayam batik to yan. Ito lang nga nagna kun lakay tinga. Batik to abi dala na yun. Uh, sa sidig to yan nga pagnaan nga pagkatangan ito lang nga banda ni. Kanay di nga ako kuhaan ko ng tanan. Apat. Upat mo tinaluto lakay so nga uh, aji lang timala tayo ta. No patuno tayo pa nabayag nga grori tayo. Tapos ate lakay gumatang tayo ti halo-halo. Uh, masabali mo ti merinda tayo. Tayo dire tayo bali konte, bali apat nga tag twenty. Tingnan ta mga alata ti upat nga baso, mga tag twenty. Sila ka na kagatang tayo ti merindaan, halo-halo ken saba nga tono. Di ah, saan?
Hindi na bakal halo-halo mo.
Dito na eh, sa kwan. Tindahan. Muna tayo nga kwan lakay nga gawid. Ta panagpigamin dita kurong. Dati asikasok pa ba lakay. So ate dati ti nalpasan na ni oh. Ay ate.
Tag birok pa tag birok pa gamin lakay ti kwet agsuyod. No dati mabirokan ta ta palubos no bigat. Ito lakay pasuyod ta. Yun ang. <laughs> Niyabak lakay ta. Nakabulod ak ti kwarta na. Ano makakarkwarta ni inang bulbulodek ta. Sakti mga iduldulin. Tata, kailangan na ka no. Kibayadan ta na ako sa customer padala ni pakat ko. Binul ka tila kay di kwa, di nagkuha ni bakat ko pa process. Ta adu matlata ti magasto-gastos. Dollars ata.
Ah, <laughs> napagpa-doktor ko.
<laughs> Pa-check up ka no. Pagpa-check upan kayo niya tinasakit kanya yaw?
Ah.
Niya sakit? Niya tinasakit kanya yaw apay agpa-check up kayo? Inya tinasakit kanya yaw apay agpa-check up kayo no bigat?
Ah, dagita ni saksakak.
Ay, rayuma.
Dami dito.
Oy. Sakit iti bakit? Rayuma. Hmm.
Pa, dahil bawidan.
Oy. Kasi ni Apo nag nagsildi bakat kon kahit duri kurang iti aldaw na lakay. Mm, kuada. In in kuada nga insakto da ajay uh, bayad na. Duri kurang ni Lingling iti aldaw na, kurang ti siya mga aldaw. In pulpid ajay abo na.
Ne.
Mangagyaw.
Ne.
Nilingling duri kurang ti aldaw aji pinagtrabahuan na in in kuada in kompleto dalata.
Oh. Oo.
Na siya at aji amo na.
Mansuldo na.
Dollars. Diyan kibagbaga ah, eh, didara tita kamera na eh.
<laughs> Kapaya.
Dollars ka no. <laughs>
Mm.
Kamo niya lakay iti kwarta iti kuit ng nagpadala yung bayad mi dagiti utang. Pinadyo taltalon lakay. Ikok di taltalon ta nagpakuak tatay nagpa tartilak. Inutang ko tatay bigat yung bayada mo lang pagkamalem. Kasta ti umutang, umutang ka ti bigat, bayadam ti malem. Automatic ya. <laughs> Eh. No, kaso ninang ko nga bakit. Nang kayon tatay niya sinday total daw.
Ah?
What your food uh, before lunch?
Itsura lang.
What your food? What your eat before lunch?
Yan na na dyan.
What your food before lunch? Nya tikin na nyo't pangaldaw.
Ay, ah. Aking Did na this afternoon.
Hmm, ay afternoon gayam.
<laughs> Ano na tarusan na siya kanya.
<laughs> Nya. Aja English ko inang. Aja taga Amerika matarusanda.
<laughs> Wala.
Wen. <laughs>
<laughs>
Nya sindayo.
Ay, ako. Okay, saluyot na din na di malam.
Hmm. Panahon kayo pa garot.
Tapos na nagbawan ti mar pa, marunggay.
Hmm.
Damin tid ni nanay mga bulad. So yan sagpaw ko. Nasindayo, na mas asindayo.
Lamos. Ti sindami nga paksiw.
Mm.
Mag mang kayo apam malam tinang hindi ka gawawi doon.
Mm.
Kaya pantayo pa jay lakay. Hindi kinibakat ko ta. Ang dapat ti ko ay lakay ti bayadak mo. Ay, nalpasan. Damdam agbirok tayo ti mabalin nga agsuyod. Tagbayad tayo pay lakay. Ti aja nagtartil dito ay. Ta darji ni. <laughs> Bayad ti ko aja lakay, bayad iti nagtartel. Kasi sinama natin ni kwa. Ni bakit ti nagtartel. Ta pantayo pa di banger tagbayad ti man ti kwan. Ya, kasi lang di kwa. Iti biyag utang bayad.
Ari ah. Ang ini ko na oh. Good for one hectares kuno ni siya.
Ay kani siya?
Ang isang sako nga ni Bes. Lima lang ka, sumuna Bes oh. Bes, ang lima ka sumuna.
Hmm? Do. Hmm? Pwede pa nina ate?
Ha?
Ah.
Amo na, amo na siya bisa.
Itito na siya, Bes. Ara, ara, ara.
Muna siya.
Ay kani? Kani siya ang sulod niya?
Oh, oh, oh.
Mm. Ang lima ka subo sini, amo na good for one hectare daw.
Hmm.
Pero maumok na sa itito.
Hmm. One hectare?
Amo niya kalidad na.
Sisiling ko, i-reject mo na lang ng triple two ni Alvis. Amo na lang na itanom niyo. Hanggang yung kaso nga mag kuha na lang, mag-trese na lang ang kilo kapalay, ikonsumohon mo tong triple
Oh, konsumo na lang.
Konsumohon lang.
two.
<laughs>
Konsumohon mo na lang yung palay mo, yung triple two mo ay.
Oh.
Ano na lang?
Three ko na te. Three five.
three five.
Oh.
Hmm.
Salamat ya sa pangpautang, sa ulitin uli.
Very good. <laughs> Ikaw ba, ikaw ba, ikaw ta?
<laughs> Yung bagag sa palakay tataklo yung papasuyod tayo.
Lakay adda ti dala-dala tayo nga kwa. Kina Jitwine, inala tayo na Jitwine nga pinagliting ko idi ti kigid. Tapos na tayo dala-dala tayo nga karne. Ipaluto ta kini nanay ta sidan tayo damdama. Ta atoy iti pamigatan tayo. Adobo nga karne. Agkuha ti kwa lakay ti inyog ta gitan tayo aji itik. Adobo sa gata ti i kwa i recipe tayo. Ta na may mayat lang lakay ti pinagtilmon tayo ti sida no naimas. <laughs>
Oo.
Lakay pakapin tayo ti kwa tayo.
Jay.
Para suyod tayo. <laughs> Awan jag kape, gatas ah, chocolate. <laughs> Aw matibikiri ate ah. Ti tinabay ta.
Ang kanya.
Natangken ko natin ah. Awan madinaglako aji bikiri dita.
Mat na masadan ito, may kapatakuanan niya.
Uy.
Rota.
Nagmay ganyan tayo suggest mo ta. Yung pakwa mo, diretson ba? Sila kay.
Panang kita na kanya kita ni. Labas ya.
Lakay, nagnag natin ta gumatang tayo ti rekado. Pakurag ti rekado aji pang rekado tayo ti ginataang adobong itik. So nga nagnag na tayo lang anan. Ado gamin di banger na lakay. Te, may baligya ka mo nga ice te.
Ara.
Ah, isa lang te.
Isa lang. Tres eh.
Wala ito yung pagkataan dito ko.
Ako ano?
Suka, tapos paminta.
Singko paminta ko to.
O, sige te. Isa lang.
Suka dako gamay.
Dako te.
Trese ba niya? Atong gamay tagis.
O, sige te.
Ato lang.
Hindi lang sila lang.
Ari lang. Bombay.
Bawang daan te.
Singko.
Oo.
Ari Bombay dua.
Singko. Okay.
Oh, sila pa na.
Luya te, luya.
Plus, ano na? Plus, twenty. Plus, ari, ari yung ayos na. Tres.
Lakay agsubli tayo ta. Nalipatan tayo gayam ti mantika. <laughs> Paglaki din ta si digak pa. Utang lang laki taon ti.
Kulang?
Kwarta ta. Te, pwede mong utang te. Ikuan ko lang. Iagi ko lang karon.
Ano utangon mo?
Mantika lang te.
Huwag eh. Eh, agyan mo lang karon daan.
O te.
Eh, ba mo nga wala, wala ka.
Hmm. Kuan ako ni Kuan ni Nani Training.
Ha?
Kuan ako ni Nani Training umag.
Umagad?
Oh, atong atong Ilocano.
Kay Juan?
Si Lingling.
Lingling?
Oh, ara te tung tunga ka kilo na lang.
Mo ay, huwag kami si, ano, Gis, ari lang, dalawa.
Tagpila na te. Mas bali dalawa na lang, dalawa. Oh, bali twenty.
Wala. Wala ta akong kaki, kakilala gid sa imo.
<laughs> Oh, te, sige lang.
Pasensya lang. Ari ang twenty.
Oo. Iagi ko lang te ah.
Isang, oo, sige.
Oh, salamat. Inutang ta atin lang kay ni ta i-kuwata damdama. I nya ta i idagas ta. Ta kurang madji dala-dala ta nga kuha lakay nga kwarta. Umutang lang anay. Yung salamat kinapo ta. Nasisingpit ti tao dito eh. Pautang da.
Oh. Tulad tapi ate lakay rekado ta. Timplahan tayo aji lulutuan ni nanay yan. Lakay yaban tayo ti. Yaban tayo ni Manong Saman ta. Humaldawan lakay. Mantanaw. Mga ano. Alaan tati lakay. Danum. Wayway mo pa lang ita na eh. Wayway mo pa lang ta. Mayatin lakay na eh. Madalanan ko mati ko ate yun. Iti turod na. Motor. Uh. Pero madiping nga na pantay-pantay lang una kas latin.
Wala, wala pa daw.
Uh.
Ano na kami sana. Sadya ito gaw
Madi mabalin pang tukit to, no nakatugaw ka.
Kaya, muna.
Dapat agta derta lang ta dadumakan tayo. So nga pinasadyan ti panggasikat kila kay na eh. Panggasikat nga namisaan. Nanusam lang to si dat ata. Madi mga madi nga naikkan iti Ricardo. Aja ngay yata paminta. Talakay di imbaw nak ni nanay. Nagbayag ang mga sumampot tapi dapi pinalaki di nga kanal na madagay ayos. Di sumampot ako naluton. <laughs> Saan nga. <laughs> Bukbukot ko mati paminta. Saan nga nala, nakabilan ti paminta. Pero di na namakkan na imas mat. Kasla adobo malata tada tuyo na. Lakay mamigat tayo. Si dati ti kwa. Adobo nga itik.
Nga ginitaan. Ti lakay kinabilan tayo ti kastita. Awan ti makaod na.
Makalaya.
Lakay naglinong ta dito'y sirok ti karkariton. Ta nabaran. Atan lakay ti kwa. Palpalpasan na lang anan. Ata, kasla kwa lakay. Impa Yung pa-overtime ko isuna, pinagpilik ni Manong no. Dinamag ko tatay no, nya nung kayam ti overtime mamon kunag, aji lang makayam. Ta ikaw mo aji lang makayam kunak. So ajay nagmayat mo isuna, ta dapay ko mati pagbunagan da nga lakay, kay medyo adayo mo. Tuyo nata ni papasupok ko tuyan ta medyo adayo gamin nato eh. Nabanog ata nuwang nanton so ajay pina-overtime ko isunan. Kaya kahit naman ni Manong, so, salamat ka ni Apo ta. Adda isuna. Ako ah. Nagtrabaho. Napudutan lakay. So ay ipapako lang atan ni. Ta kasi mo. No uh, danunon tayo aji oras nga talaga lakay. Nga ri aji kuha na ngay malpas isuna. Kasi ata nuwang. Basin lakay. Kasi ni Apo. Yung pagbubuan, pitak-pitak mata nagkwanta. Wen.
Ang makita nga sakate, dag sakate ah. Ang nawa na ka diretso. Mo na kam.
Sige na, thank you ah. Kailangan salamat. Ah, sa Diyos.
Ganun ma.
Uy, sige. <laughs> Thank you daw. Ginana ka, ita. Tumadi maparigat tanwang mo. Ara, lakay. Salamat kini Apo ta. Ngumato at dalan tayo. Wala ta dagiti gamgamit. Aji lakay ah. Tataka gawid tayo mo tin ta kasi na po nalpas iti nagpatambak ta ti dalanan. Kay hanggang ito lang nin lakay. Salamat gayam ni ni Manong tayo, Manong Santa. Dire adayo na panditoy. Kaya salamat na po Diyos. Ating aldaw nga nakapagtrabaho ta ditoy Taltalon. Salamat amin. Ah, lakay, salamat kini Apo Diyos. Minsan muli po. Bye-bye.